Sukat ya po.
May kaskup yata pare.
Ha? Palwala siya, pas Ah, palwala.
Palwala.
Bala ko sa pas.
May kaskup yata. Palwala siya mag Ang nandin.
Balik ako niya, punta niya kay.
Sige, remedyohan kaya pa.
Mga alas tres na eh.
Ah, sige, okay.
Palwala siya. Ah, bala pa kaskup ya. <laughs> Ay, sige, sige po. Ako si hindi. <laughs>
Yan. Double lock din. Ang dapat malalaki. Basta sukat ya pa.
Milwala sa kanya kita primero.
Opo, eh, apindatang kain na po yan. Pero kung kain, pwede pa pong metong kata, kitang wakas mismo.
Milwala siya. Wala mo niya, pare.
Meman kinain. Pwede pa po, kitang kain last. Pwede tayong lagay itong pinakalas.
Pwede pa siguro.
O sige po. Pinakalas.
Kanyang primero pila niya, yan ang kita yung atluya.
Kat katlo. Ah.
Ngeni ke, nge, nukor niya kanini, kanya katlo, kanyang kato.
Ah, uh, kaduang wakas. Kaduang wakas po kanya.
Kaya kakakatok, pasbol yamin kakatukan ni. Kenny.
Luwalas kaya pang metong siguro. Itang nandin niyang primero, luwalas siya pang metong, metong niya, metong niya.
Nag-i-stack up talaga yung relo mo.
Ah, ano kailangan?
Nag-i-stack up.
Palitin.
Hindi, mahirap yung makina. Try kong kalas-kalasin pa konti-konti. Mahirap yung makina mong yon. Kasi chronograph yun eh.
Ah,
Chronograph. Bigyan mo ko mga three days.
okay.
Na. Para maobserbahan ko rin.
Oo.
Itang met, relo na miss ko, ikaw ano linawi ka ta, pa, sinabi mo kano three five ya. Ot may wala ya, pare, pagawa kaya sana kaya ka, may wala ya.
May, may, may pumiras.
Hindi ka ano linawi ka te, sabi, sabi ko, panto na na pin eh, baluminggo na yung panto ng kanya, yung tete, paano may akabit?
Wape, no ka rin niya pumiras ng relo.
Panto na. Pangata sana man, ita itang makaya mo ito eh. Sing, tag, tag eh.
Nano pong relo na.
Kaya kanong migawa, biya sito ya ako, itang kaya akong pakayo ya ako.
three days na, bossing.
Ah, sige.
three days na. At para maobserbahan ko. Mahirap yung makina mo. Chronograph yun eh. Tingnan ko kung makukuha natin sa linis.
Pagka hindi, di paano papalitan na natin?
Sayang, mahal yun.
Oo nga eh. Pero matagal na rin yun, nasa limang taon na rin.
Ah, hindi pa, hindi pa sulit.
Una pang nag... Uh, yan ang unang pang-Afghanistan nung anak ko eh.
Magpag-Afghanistan, ha? Doon pa naman sa delikado, okay.
Pagkagawa ko na lang muna ng bike ko.
O, sige, sir.
Sige, sa isang araw na lang.
Pati nga po, pare, talaga gawa siguro no.
So,
Nakalapagawa yan.
habulin na sana kita eh. Ah, thank you. Oh, no problem. Ano ba? Nano charge doon tayo?
Tambo ko.
Ah, retang coin. Sali ko po, ali ko. Ayan, dulo na yun eh.
Dulo niya kanya yan.
Uwa.
Kaya kaya maluwalas tayo.
Nandin, kaya niya makalagay.
Wow.
Kaya ba't sinusugsay metong? Kaya ba't ngayon, dulo niya?
Dulo niya. Bosay mama ko. Puta lang eh.
Mama to kitang ganyan na.
Saan?
Itang eh wala. Oh, mama.
Wala naman lock talaga yan eh.
Ali, itang kita tok ka na. Sabi na ko itang tok na.
Oh? Yan?
Oh.
Oh, bawal ba?
May naya.
Oh.
Yung master mo na rin ayun eh.
Atin yung double lock. Kasi itang kaya mo kanyan, nilaot ya. Itang metong, is, itang makasaping niya king gulot, nilaot siya kantaya, eh mamal.
Ah, pinili makasakit niya kanina eh, pare.
Kuha sir, ala nang kay kanya. Apining las yan.
Pare, magkano ito?
fifty pesos eh.
Ha?
fifty.
Pare, pag, pag may kaya, pa, balik kayo ulit kaya kanina, pakasakit kayo ulit na eh. Kasi pamikasya kanina. Ito yung anak ko ini eh. Ito yung anak ko ini.
Last na yan.
Na?
Ala ka ng luwalas, ken.
Wali, pag uh, maluwalas siya kaya, balik kaya, balik kaya kita dati na eh.
Ah, balik tayo king kay, kitang kat king...
Itang tauli, itang, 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 bayo kanini.
Oh, sige, sige.
Ne?
Okay.
Okay, thank you.
Okay ba?
Pare, thank you.
Okay.